Good evening, good evening mga kasari. It's me again, Myrna Lopez ng Bicolana All Around Tendera. So, for today's video is i-haul ko sa inyo yung pinamili ko kanina sa bayan. So, ayan. So, tayo mga tindera kasi, yung hinahanap natin is yung may mga promo. So, kanina ay naka, medyo nakapag-ikot-ikot din tayo. So, ayan. Ayan, yung Alaska is nine plus three siya. So, ayan, may three. So, kailangan hinahanap natin yung may mga freebies. So, ayan. Ito, bili ko nito is two fifty. So, ayan, may three mugs na siya. So, ito, dalawang tie. Dalawang tie siya. So, collect all three limited edition Nescafe Red mugs. So, ayan. Dalawang tie siya. May libre. May libreng mug. So, ayan. Ang isa nito is one twenty-five sa isang wholesaler. So, so depende kasi yun sa ano, yung habol natin is yung, yung mug. So, ayan. May mug siya, dalawang tie na yung Nescafe ay may, yun nga, may promo. So, ayan. Kinuha natin at konti na lang. So, ganun din ay bibili tayo ng kape. So, kunin natin yung may free na. So, yan ang laging hinahanap or ginagrab agad ng mga kasari natin. Yung may mga freebies. So, ayan, mug. Ang mug. So, magagamit natin yan. O, pwede rin natin pag giveaway. Pero, hindi na. Panggamit na lang natin. So, tanggalin natin. So, dahil mayroon din tayo ng mga collect, mangolekta ng mga freebies. So, ayan. Ito naman yung ano, bagong design ng Nescafe. Dati is plain lang. Yung nakalagay lang ito, Nescafe. So, ngayon may drawing-drawing siya. So, ayan, cute. So, ayan mga kasari ko. Gan ganun din kayo yung hinahabol niyo yung or hinahanap-hanap natin yung may mga promo. So, yun guys, i-haul ko lang sa inyo mga pinamili ko kanina. So, yan, kasi Lunes pa lang ay manipis na yung mga uh, pangurtina natin chichirya. Kaya, so, ayan mga kasari, ang ating puno-puno naman ng mga chichirya section natin dyan. So, ayan.
So, ayun ang pinamili natin isang wholesaler. May one bag gummy, and then mga biscuit, pambaon, yan, cup noodles, yan. So, ayan, diaper. Ito, ano, ah, ito yung sabon, mga powder. So, ayan, sisto. So, kasi may pasok. So, ayan, mabete. Ayan, yung pansit natin. Dahil palengke day. So, yun yung mga gulay-gulay natin. So, ayan, pasensya na kayo. Medyo makalat ang ating store ngayon. Ayan, yung mga cola first. And then, yan, candy burst, cola. So, ayan. Yan ang mga chicheria section natin. Medyo puno, puno na. Isinabit ko na yung ibang mga chicheria. So, yan guys, ang ating ganap ngayong Tuesday. So, ayan yung lagayan ko ng cola first para hindi tayo bukas ng bukas ng ref. So, ayun na guys. Kung di pa po kayo nakakasubscribe sa aking channel, please kindly subscribe at pindutin ang notification para updated po kayo sa aking mga videos ni upload. So, yun na guys. At medyo mag-i eight P M na, so close na ang aking tindahan. So, ayan. Nag-aayos-ayos pa rin ako. Ayan, pagsasabit ko pa yung ito, yung Nescafe. So, ayan. Ito yung drawer natin. Ayan. So, pasensya kayo. Marami tayong mga ganap-ganap kaya hindi tayo masyadong uh, nakakapag-vlog daily. So, ayan. Pagpasensyahan nyo na mga kasari. So, yun na guys. Bye. See you in my next vlog. Bye-bye. Happy selling mga kasari. And Happy New Year. Bye-bye.